Sorry mga idol at sobrang busy at ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Sobrang namiss ko talaga gumawa ng video at namiss ko din kayo. Kaya ito, nandito ulit tayo at magbabahagi ng konting kaalaman sa ating mga idol na naglalaro ng Clash of Clans. Ang pag-uusapan natin ngayon idol ay tungkol sa Clash of Clans base design. Nahihinaan ka ba sa base design na ginagamit mo ngayon? Nahirapan ka ba mag-isip o gumawa ng sariling base design para sa defense? Lagi ka ba nati three star dahil pangit yung base design na ginagamit mo? Gusto mo ba ng mas maganda at mas maayos na base design para sa Clan War, Clan War League, Trophy Base, Farm Base at kahit sa Builder Base? So kung ilan lang ito sa mga tanong at kailangan mo, ay tamang-tama na nandito ka sa video na to dahil ipapakita at ituturo ko sa iyo kung saan ako kumukuha ng masasabi kong unlimited source at pagpipilian na pwede mong makopya ng mga base design na magaganda at maayos nang walang kahirap-hirap. One click or one tap away lang bago na agad yung base mo. So pag nagawa mo ito ay pwede mo nang ma-minimize yung posibleng maging damage sa defense ng base design mo. At ang maganda, this is absolutely one hundred percent free. Libre lang itong source na to. Hindi kita kilala at hindi ko alam kung alam mo na to, pero ang masasabi ko lang ay napaka-useful nitong tool na ipapakita ko sa'yo. Lalong-lalo na kung nakukulangan ka sa slot ng layout editor sa Clash of Clans. Dahil sa home base village, meron lang tatlong base layout slot available. Sa war base naman, meron namang anim na layout available, pero kailangan mong bilhin yung tatlo na slot na nagkakahalaga na total of four thousand five hundred gems. At sa builder base naman ganun din, may tatlo lang na base layout slot available. Worries no more mga idol dahil sa tool na ipapakita ko sa'yo ay pwede mong ma-save yung mga layout na nagustuhan mo o yung mga ginawa mo, tapos kung gusto mo siyang magamitin sa future kapag may lower town hall account ka, halimbawa town hall ten ka tapos magpapa town hall eleven ka na, gusto mong i-save yung layout ng town hall ten mo dahil malakas at gusto mo itong ipasa at ipakopya yung design mo sa mga town hall ten at magta town hall ten pa lang, pwedeng pwede mong magawa yun. Pwede mo din itong makopya instantly direct to the game nang walang kahirap-hirap. And you can save your base as many as you can. Kaya napakainam talaga nito. So ready ka na ba malaman kung ano yung tinutukoy ko? Kung ready ka na, huwag na natin patagalin to. Ako nga pala si Nico and welcome to my channel. Isa akong gamer and fan ako ng larong Clash of Clans na nag-share ng aking experience, tips, knowledge, and idea about sa game na to. And kung mahilig ka sa mga information about sa Clash of Clans at bago ka pa lang dito sa channel ko, ay ini-invite kita na mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos kagaya nito. Maraming salamat po. Paalala lang mga idol na kung sakaling may lalabas na advertisement o ads dyan sa inyong screen, ay wag na wag nyo pong i-skip yung ads. Isipin mo na lang na parang patalastas o commercial ang ads sa video na ginawa ko at pinapanood mo. Magiging malaking tulong po ito para sa akin at sa ating channel. Maraming salamat po sa malawak nyong pangunawa.
Ang tinutukoy kong tool na gusto kong i-share sa'yo ay yung application na tinatawag na ClashBasePedia. So kung hindi ka pa pamilyar dito, ang ClashBasePedia ay isang application sa Android at mayroon din ito sa iOS o sa Apple, na kung saan ang gamit nito ay para siyang nag-serve as social media ng mga base design sa Clash of Clans. Bago mo magamit ito ay kailangan mo itong i-download sa Play Store o sa App Store. Now, para maintindihan mo mabuti, ipapakita ko sa iyo yung actual na tool o yung application na sinasabi ko ngayon. So ngayon, ito na nga yung application ng ClashBasePedia. I-open ko lang. Now, makikita mo dito may tinatawag na filter tag. Yung filter tag ay ito yung parang category na kung ano yung base na gusto mong hanapin. Kung war base ba siya, C W L base, anti-air, trophy base, anti-ground, Legend League base ba, at marami pa. Now, halimbawa, war base ang napili mo. Itap mo lang yung war base. Tapos ayan, lalabas na siya. Ngayon, pwede kang mamili kung ano yung town hall na gusto mong hanapan ng base design. Halimbawa, Town Hall thirteen ka, tap mo lang yan. Tapos kung ano yung nasa filter tag, yun yung lalabas. Example, ito. War base Town Hall thirteen. Ngayon, makikita mo dyan pag swipe mo pababa, yung link download o yung bilang ng nag-download ng link na yan o ng base na yan. Mas madaming nag-download, chances na inire-recommend to at maganda yung base. Yung mga konti naman ang mga download, chances hindi pa siya proven o pwedeng underrated siya. Hindi ko to nire-recommend pero ako mas madalas kong piliin yung mga konting download o yung mga underrated na base dahil mas mataas yung chance na walang kaparehas yung base na kokopyahin mo. Gets mo yung point ko? Pwede mo rin i-review yung mga feedback o yung mga comment about sa base design. Now, halimbawa na-assess mo na, na-review mo na itong base at kung gusto mo siyang kopyahin, sobrang simple lang ng gagawin mo. I-click mo lang o i-tap mo lang itong copy layout. Halimbawa ako, Town Hall fourteen ako. Pag itinap ko ito, automatic mag-o-open yung Clash of Clans at pupunta siya sa layout editor. Now, pwede mong i-paste yung base na nakopya mo direct sa available na slot. Ngayon, pwede mo siyang ilagay sa home village o sa war base o sa builder base, depende sa'yo. Kapag sa home village, tinap mo at ito yung lumabas, buildings not found from copied layout or blocked by obstacle have been moved to your inventory. Ang ibig sabihin niyan ay may mga obstacle na di mo pa na-remove. Yan, may mga limited obstacle kasi ako na di ko pa naayos kaya ganyan. Pero try natin siya lagay sa war base. Sa war base kasi, walang obstacle doon. Kaya kapag kumopya ka from ClashBasePedia to war base, pasok agad sa banga. Okay ba tayo doon? Para makita mo, go ulit tayo sa ClashBasePedia. Tapos kopya tayo ng base. Tapos go tayo sa war base. Tapos base. Ayan, nakalagay na siya kaagad. Tapos save mo lang. There you have it. New base design para sa ating war base. Pwede mo yan i-testing sa friendly challenge para ma-assess mo kung yung base na nakuha mo ay goods ba or very good. Balik tayo sa ClashBasePedia. Isa pang meron na feature nito, meron din siyang rankings ng mga player na mahilig mag-post. Pwede ka din dito maghanap ng clan.
Makikita mo dyan yung mga qualification at meron ding apply button. Meron din siyang bookmark. So yung gamit ng bookmark ay halimbawa may nakita kang base na maganda pero gusto mo iset aside muna. Pwede mo i-click yung bookmark tapos papasok yung base design dito sa bookmark tab ng application na to. Pero bago mo magawang mag-bookmark ay kailangan mo mag-login o mag-sign in with Google. Kailangan may Google account ka. Given naman yon kasi may Clash of Clans account ka. Kaya kung ano yung Google account na gagamitin mo doon, doon din may bookmark yung base design. Halimbawa ako, sa email ko na to, doon siya mabubookmark. So ito yung mga base design way back nung Town Hall twelve pa lang ako. Gustong gusto ko yung mga design na yan kaya binokmark ko siya. Now last but not the least, itong add layout tab. Dito sa tab na to pwede kang mag-add ng layout na gusto mo. Gaya ng sabi ko kanina. First, I need mo ng screenshot ng base. So kailangan nating i-screenshot yung base na ilalagay natin dito sa ClashBasePedia. Ituturo ko lang sa'yo kung paano mag-screenshot na mas maayos. Punta ka sa edit layout. Tap mo itong photo mode, tapos do the screenshot. Sa device ko kasi, power button plus volume down button yung screenshot ko. So ayan, may screenshot na. Yan na yung ipipaste mo doon sa ClashBasePedia. Tapos piliin lang natin kung anong Town Hall level yung base na ilalagay natin. Gaya nito, Town Hall fourteen yung sa akin. Tap ko tong Town Hall fourteen. Tapos para mailagay yung Clash Base link, kinakailangan mong pumunta sa game ng Clash of Clans. Tapos go ka sa layout editor. Tapos halimbawa ito yung base na kukuhanin mo yung link. Tap mo lang itong parang logo ng share. Tapos tap mo yung share as link. Ayan, layout link copied to device clipboard. Pag nakopy mo na, go ka na ulit sa ClashBasePedia. Tapos tap mo itong paste Clash Base link. So ayun na, andun na yung link. Now, lagyan mo na siya ng hashtag kung saan nga ba siya makakategory. Bawa, Clan War Base ba siya? O War Base, Legend League Base. Tapos pag okay na, tap mo itong add. So wait mo lang siya ma-upload and boom, ayan, uploaded na siya. So saan makikita yung in-upload mo? Pupunta ka lang dito sa profile tab, sa tab ng profile. Bali, ayan na siya. Kung gusto mo siyang kopyahin, do the instruction as I said kanina. Ganun lang siya kasimple. Pwede kang mag-save o mag-store ng mga base na gawa mo. Pwede kang mag-bookmark ng base na kinopya mo. And pwede mo siyang magamit anytime as long as nasa iyo yung Gmail at naka-download itong application na to sa device na ginagamit mo. One click o one tap away lang, may new base design ka na. Paalala lang idol na lahat ng base po na yan na nakikita mo, pwede siyang malakas, pwede siyang mahina, and there's no guaranteed na kapag kumopya ka ng base design dito, ay zero star na agad yung kalaban kapag inatak ka. There's no such thing po. Lahat po ng base sa Clash of Clans, either max base man yan o hindi, maganda man yan o hindi, may chance pong ma three star. Paano ko masasabi? Maganda nga base mo tapos rush town hall ka naman. Level three yung cannon mo, level two yung archer tower mo, level one yung inferno tower mo. In short, low level yung defense mo. Tapos Town Hall fourteen ka, baka kahit Town Hall twelve o Town Hall thirteen kaya ka ma three star eh. Situational o situation based ang pagkuha ng three star mga idol.
So ang purpose po nitong app na to ay ma-minimize yung casualties o disaster sa base mo. Pwede mo din i-personalize yung mga original base na nakopya mo kung sa tingin mo ay may kailangan lang baguhin ng kaunti. Kung may guide ka kagaya nitong app na to, hindi ka mahihirapan mag-isip at humanap ng mga suggestion at recommended na base design on your town hall level and depend on your gaming purpose. This application purpose is flexible gaya ng mga sabi ko kanina. Bali ito yung ClashBasePedia mga idol. I hope nagustuhan mo itong napag-usapan natin ngayon. At ikaw idol, anong masasabi mo sa application na to? May re-recommend mo ba itong application na to sa mga naglalaro ng Clash of Clans? Kung nagustuhan mo itong video na to idol at itong pinag-usapan natin ngayon, ay click mo naman yung like button. Kung may mga tanong, suggestion o violent reaction ko naman ay comment mo lang yan sa baba dahil binabasa ko po lahat yan. At huwag na huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos and upload ko. Maraming salamat po. Once again, ako nga pala si Nico. See you soon sa mga next videos. Ingat kayo palagi mga idol. Bye bye. I'm out.